Pati bayaw kong Pakistani, mga kapanay, natatakot na rin lumabas ngayon dito sa Pakistan. Kasi nga kagabi ay nakasaksi siya ng hold-upan sa harapan niya mismo. Kaya siya ay talagang natatakot. Ay, sandali yung gripo ko. Isara ko muna, tumutulo. Ayan nga. Ano daw siya, lumabas nga siya, ay bibili yata siya ng juice. O hindi ko alam kung ano ang bibili niya. Ngayon, yun daw nasa unahan ng sasakyan niya, ay pinara daw ng tatlong kalalakihan na Pakistani, di ba? Hinarang daw, tapos kinuha daw lahat ng cellphone nung nasa loob ng sasakyan. Di daw niya maalam kung ilan yung tao sa sasakyan, pero yun nga daw, sinabi nga daw na kinuha. Ibigay niyo yung cellphone. Eh, kasi siguro, ganun. <laughs> Ewan ko sa salita nila kung paano yun, yung ibigay yung mga cellphone, ganyan, pera. Tapos ayun, kaya yung bayaw ko, sabi niya, imbis na bibili ako ng juice, eh, umuwi na lang ako. <laughs> Sabi niya, kasi nga natakot siya. Tapos sabi niya sa akin ay, "Bobby, may isasend ako sa iyo na video." Sabi niya, Bobby tawag sa akin, pagka kasi sister-in-law, ganun, Bobby. Hindi porket mataba ako, Bobby. Ay, Bobby ah. <laughs> Ano yan, sister-in-law dito, ang tawag nila ay Bobby. Sabi niya, "Bobby, may isasend ako sa yung video." Sabi niya, dito nangyari yun sa may basar, sa palengke. Palengke ang tawag nila, basar. Dito nangyari yun sa basar, sabi niya. Yung hold-upper, sabi niya, ay pumasok daw sa shop. Yung shop naman ng mga inano nila, yung alas 12 ng tanghalian, sabi niya, yung shop ang pinasok nila. Tapos ayun nga, may mga dalang baril, tatlo o apat yata lalaki, ganun. Tapos ayun, ibinigay de pera, 700,000 rupees, ibinigay nung tao sa tindahan. Tapos, ade, hindi pa daw nakontento yung nang hold up, pati cellphone gusto ibigay. Eh ngayon daw yung tao, yung may may-ari siguro sa shop, ayaw ibigay cellphone, hindi ko pwede ibigay cellphone ko, sabi daw. Ayun, binangbang. Kaya ayun, nategi. Dalawa daw yung nabaril, sabi ng bayaw ko. Tapos, ngayon daw, nang papaalis na yung mga masasamang loob na yun, ay mga magnanakaw, ay hindi daw nag start yung sasakyan naman. Yun lang ang kagandahan talaga, hindi nag-start yung sasakyan nila. Tapos ayun, nayari sila, pinagbubugbog sila ng mga tao. Ay, buti na lang talaga hindi nag-start. At nakatakas sana yung mga yun. Sisend ko sa video, sabi niya sa akin. Kawawa. Kaya sinasabi ko sa asawa ko lagi, pag andito, sabi ko, kunwari, dumating man, wag naman sana, di ba? Pero kung sakaling dumating ka sa puntong ganun, pag may ganun, ibigay mo na, sabi ko, ibigay mo na. Huwag ka nang magsalita pa, ibigay mo na, sabi ko. Kaya ako talaga, dati lumalabas ako dito kasi dati walang ganyan dito. Eh ngayon hindi na ako lumalabas kasi baka mamaya, eh sabi ng iba, may iba rin Pinay sa akin, pati nga kidnap ngayon, uso na, sabi niya sa akin, kaya mag-ingat ka. Eh baka mamaya makita ako, di ba? Aba, sabi siguro, iba, iba tong ano na to, may hippopotamus ditong maputi-puti, eh ka, o pwede na to, o baka mamaya eh, di ba, kahit na alang hubog yung katawan natin eh, pwede na tong hippopotamus na to. O makinis-kinis, pwede na to. O, Mahirap na, kaya hindi ako lumalabas talaga na mag-isa ngayon. Dati lumalabas ako, pero ngayon, ingat-ingat ba mga kapanay, kasi nga siguro sa hirap ng buhay, yung iba ay kung ano-ano na lang ginagawa, yung basta magkapera kahit alam mong masama, dahil siguro sa hirap ng buhay. Kaya ayan ay ingat tayo mga kapanay, lalong-lalo na yung mga Pinay na andito sa Pakistan, ingat-ingat. At ingat din sa mga Pinay na gustong pumunta rito sa Pakistan na nag-iisa. Yung mga solo traveler na mga Pinay na gustong pumunta rito. Madam, magtuturis lang ako. Wala akong pupuntahan dyan, wala akong kakilala. Gusto ko lang makita ang Pakistan. Ay, sinasabi ko sa inyo, kaya lagi ko kayong binabalaan na kung solo traveler, ay huwag niyong tangkain na pumunta rito na wala kayong kakilala kasi delikado. At saka kahit saang lugar, huwag kang pakapante na nag-iisa ka. Kasi malay mo, kunwari, mag-stay ka sa hotel, eh meron palang isang tao na pag-interesan ka, ah, nag-iisa lang pala to, ganyan. Eh malay mo kung ano gawin, di ba? O kaya palakad-lakad ka, bigla ka na lang damputin, isakay ka sa bana puti, <laughs> di ba? Mahirap na. Huwag kayong pakampante, huwag kayong maganda kasi dyan, ganyan. Buhay yan, iisa lang ang buhay nyo. Ay, pahalagahan nyo. Huwag kayong basta-basta na. Kung lalaki, pwede dito, solo traveler. Pero pag babae, ingat-ingat. Ingat-ingat kayo. Huwag niyong tangkain. Kasi maraming ganyan nagme-message sa akin, gusto pumunta, nag-iisa lang, ganyan. Mag-video-video lang, madam, sabi pa na iba. Tapos, yung iba gusto ko nang makita. Ay, hindi. Magsama kayo kung gusto niyo, magsama kayo. Ganyan. Pero yung nag-iisa ka, hindi ko maire-recommend sa inyo na pumunta kayo rito. Huwag. Huwag kayong punta ng nag-iisa. Yun lamang mga kapanay. Babush!